Yun mga kasangot, late upload na pala tong video na to. Ito pala ay nung January 30 pa nung pumunta ako dito sa Naic. Ngayon ko lang ito ma-upload dahil sa sobrang busy natin sa pagbiyahe kay Move It. Wala tayong time mag-edit mga kasangot. At dito pala pagdating ko dito sa bahay, inasikaso ko na agad yung aking dalang skim coat na nilagay ko sa bag para hindi makita ng security do sa gate dahil bawal pa mga kasangot ang pagpasok ng construction materials dito sa loob. Kaya itong skim coat talaga nilagay ko sa bag <laughs> para lang makalusot na. At nilabas ko na rin yung mga gripo ng CR, lababo. Ito yung free mga kasangot ng nakuha nating housing dito sa Naic, no, sa Pasinaraw. At yan, nilagyan ko na rin ng tiplon yung gripo para maikabit ko na at makapagsimula na rin ako sa pag skim coat ng pader. At dito mga kasangot, yan, tiningnan ko kung malakas yung tulo ng tubig. At yun naman, okay naman yung daloy ng tubig sa bahay natin, no? At dito, ito na yung ginawa natin sa maghapon mga kasangot. Inabot na tayo dyan ng gabi. Hindi na rin ako nakapag-video ng mga ginawa natin sa maghapon dahil nga wala na tayong oras, dahil ang oras natin dyan ay isang araw lang. At dito mga kasangot, ginabi na ako dyan. Nag-video muna ako bago ako matulog. Yan, naggamas na rin ako sa likod ng bahay. At grabe yung damo mga kasangot. Ayan, gabi na to. Mga 11:30 na yata to ng gabi. At dito pumasok na rin ako sa loob ng bahay. At matutulog na ako niyan mga kasangot at sobrang pagod ko talaga. At babiyahe pa rin pala ako dyan ng madaling araw mamaya. Dahil bukas may permission pa kami ng mga kasama ko sa duty ng mga kasangot. At dito, andito na nga pala ako sa second floor mga kasangot. Ito yung mga nagawa ko rito. At nalagyan ko na rin ng skim coat. At sa susunod na punta natin dito mga kasangot ay maglalagay na lang tayo ng primer at retouch na lang sa iba. At dito naglatag na rin ako ng karton para matuyo.